Bukas na ang pagpaparehistro para sa kauna-unahang Nueva Ecija Marathon twenty twenty-four na gaganapin sa darating na Hunyo. Yan ang ulat ni Bernadette Tinoy.
Husayan ng pag-ensayo sa pagtakbo dahil ngayong Hunyo, aarangkada na ang kauna-unang Nueva Ecija Marathon na gaganapin sa probinsya ng Guimba, Nueva Ecija. Ayon kay Isa Sabater, event manager ng torneo, bukas na ang registration nila para sa forty-two kilometer, twenty-one kilometer, ten kilometer at five kilometer foot race.
It's open for everyone. Uh, for the marathon distance, we require at least eighteen years old, and we also have uh, under twelve years old for the kids category, which is uh, two kilometers.
Isa sa nagbigay ng suporta ang former P B A player at tubong Guimba na si Jervy Cruz. Anya mismo siya ay lalahok sa torneo dahil layon din ng programa na makatulong sa kapwa tulad ng pagpapatayo ng tahanan ng Damayang Kristiyano at outreach program for Home of the Abandoned Women Elderly.
Nakakatuwa kasi nga, yun nga, sabi ko nga, first time na magkaroon ng ganito. So, uh, expect nila na mag-i-enjoy talaga sila.
Samantala, nagbigay naman ng payo ang Sydney Marathoner na si Faith Alexandra Garcia sa mga first-time runner na nais sumubok sa naturang sport.
And kung ano yung tina-target mo na distance, kailangan po matrain mo po talaga yun. Hindi yung parang bigla kang sasabak na magpo forty-two K ka pero never ka pa nakapag five K run. So kailangan po sa training pa lang na tatry mo na yung parang paano nagagamit yung muscles mo, pati yung nutrition po, importante din po yun sa pag-run. So kailangan po yung mga nutrition na intake mo po during the run itself, magamit mo din po siya during the training para malaman mo kung okay ba to sa'yo.
Magsisimula ang pinakaabangang karera ngayon darating na June two, twenty twenty-four. Bernadette Tinoy para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.